What's up sa inyo mga Lods? Kumusta kayo? So, bali sa araw na to mga Lods, try ko paliparin yung ano ko, yung moonlight ko, yung puwetbukan ko kahit medyo mahina yung hangin kasi namiss ko na talaga magpalipad mga Lods. No choice ako ngayon kundi etong moonlight yung gagamitin ko kasi magaan siya. So, di ko muna mapapalipad yung 3 star ko mga Lods kasi di charol yun, mabigat. Kailangan ng panghabagat na hangin, okay? So, kaya kung kayo gusto niyo mapanood tong video na to, let's go mga Lods. So yun, papunta na kaming bukid mga Lods. Trinay namin dito sa ano, kila Lola kaso ayaw. So hirap siya tamaan ng hangin kasi medyo masikip dito. So sa bukid namin to papatayugin mga Lods. Kaya abangan nyo mga Lods, samahan nyo kami. So bali yung hangin ngayon mga Lods, papuntang north. So amihan nga kaso hindi talaga kalakasan mga Lods eh. So bagot na bagot na ako. Kailan kayo magkakaroon ng malakasang hangin dito, yung pangbagyuhan para makapagpalipad ako ng mga lalaki kong guryon, yung 3 star na sun ko na malaki. Isa pa sa mga ano problem ko mga Lods, inararo na tong paliparan namin. Malamang sa malamang mga ilang linggo kailang buwan, palayan na dito ulit.
Lapit na. Lapit na maubos yung tali. Tuloy-tuloy yung ano, paglulos ko. Dire-diretso. Kaya ang bilis malulusan. Lapit na yan. Yan, so ubos na mga lods. 300 meters na. Try natin kung rinig pa. Malakas pa din dito mga lods eh. So, iba yung tunog niya dito sa personal kumpara dyan sa may video. Okay na? So, camera. Okay. Tingnan nyo nangyari. So, naputol yung tali. Kasi, ang nangyari, tinatawid namin tong tali niya. So, lilipat sana namin, iuwi namin sa bahay. Kaso nga lang, ito yung nangyari mga lods. Tignan nyo yung pulunan niya kung asan. Ayun mga lods. Buti may gunting ako dito. So, hinagis ng pinsan ko. Ayan, pumulupot sa may wire. So, ginunting ko na lang mga lods. Tapos, pinakuha ko yung isang pulunan namin para idudugtong ko. Ito mga lods. So, iuwi namin to mga lods. Punta namin sa may bahay. So, nailipat na namin mga lods. So, dito kami. Lalakay.
Kung doon na lang kaya.
Dito.
Mas malawak dyan. Sa may kabundukan.
Saglit.
Maliit na Chocolate Hills.
Ayan ko lang yung ano. Oh, baba ko lang ng konti. Kasi yung pinagdugtungan mga lods, naalanganin ako. Pupunta ko lang sa mismong pinagdugtungan. Ito yung tali ko dati na ginagamit ko. So, pero medyo masakit sa kamay ito eh. Kaya ako nagpalit ng tansi. So, tsaka medyo mas matibay ng konti yung tansi. Mas mura nga lang to. Itong tawag dito sa amin, ano, end. So, ito yung pinagdugtungan niya. Okay na mga lods. Tara.
Let's go! Ay, nahulog.
<laughs> No, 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 no.
Ay, sukil mga lods.
<laughs>
Nandiyan na. Ayun. Yan, lapit na kila Lola.
Sir, kung may bangro pa yata.
Tingnan tayo.
Ni <laughs>
Ano ba yan?
Lilipat ko mga lods.
Babalan. Talaga
Ting papalpak pa to. Ayan.
Wing! Oh, <laughs> pagkamali ka para sa kunta. <laughs> Iba ka rin.
Lods, ako na!
Boy!
Lapit na kami.
<laughs> Maya.
Ito na lang.
Ay, video. Wait.
So, ang problema namin mga lods sa itong mangga. Tingnan nyo mabuti oh. Paano namin yan, oh. Ang lapit sa tali. So, kailangan ano, kailangan mapatirik ko yung lipad ng ano, buwan natin. Kaso nga lang, medyo bumababa siya oh. Mahina na yung hangin sa taas. Try ko.
Het.
Yun! Malapit na! Ala!
Hitig tagumpay ah. <laughs> F. Isa akin ta.
Yun! Yan, kaya yan. Tiwala lang. Lapit na.
Oh.
Ayun! Ito na lang. Okay! Success! Nakapagod mga lods. Dito na kami kila Lola.
Oh.
So, mula sa bukid hanggang dito, kaya mo lang yan.
Layo ah.
Mula sa bukid hanggang dito, nailipat namin. Diba? Success.
Kasi yung hangin dito sa amin mga lods, patigil-tigil eh. Tingnan nyo mga lods, yung tali ko na ano na yung kulay green. Dinugtong ko. Nakakabahan nga ako eh. Baka maalis yung pagkakaano niya. Pagkaka tali niya doon sa may tansi. Kasi yung pagkakatali ko, di ko sigurado eh kung may fit yun eh. Diba? So, 300 meters plus eto, nasa ano lang to eh, 80 meters. So, nasa 380 yung layo niya. Pero, try ko biritin mga lods. Baka medyo maririnig pa yung zumba dyan. Rinig pa ng konti siguro dyan. Pero dito rinig na rinig pa mga lods. Stop. So yun mga lods, dito ko muna tinatapos yung video kasi gagawan ko pa nung part 2 tong ano natin, tong pinalipad nating Guryon kasi medyo puno na yung memory card natin, okay? So abangan nyo yung part 2 mga lods, hanggang gabi to tong Guryon natin. Sa mga bago pa lamang sa channel ko, wag na wag niyong kakalimutan mag-subscribe at pakiclick ang notification bell para palagi kayong updated kapag may mga video akong i-upload, okay? Kasi may mga tutorials tayo dito, may mga SARANGGOLA vlog tayo, tsaka marami pa tayong kite ideas na ibabahagi dito sa channel na to, okay? So, kaya subscribe na mga lods and salamat sa time nyo. God bless mga lods.